Tuturuan kita paano magpapawis, okay?
Papawis?
O, kung ano yung gagawin ko, gagawin mo, okay?
Sige, kumare. Walang problema. Gusto ko yan.
Okay ha? First step, ganito ka.
Ah, first step. Ganyan.
Yan, arms forward, and then,
Forward. Woo! <laughs> Ay, sorry.
hindi nga, gagawin mo nga yung ginawa ko.
Ah, gagawin ko rin.
Ano ka ba?
Ah, sige.
Okay, first step, arms forward, and then,
Arms forward.
kailangan mo mga ganito.
Down.
Squat.
Woo! <laughs> Ay.
Hoy! Ba't ganyan?
Ay, ah, squat ka.
Squat!
Nag-squat na ako, kumare.
Ganito ang squat to, ganito. Ganyan squat. Sabay, hawak sa tuhod. And then, move forward.
Ah, move forward. Okay.
Back and forth.
Move forward.
Back and forth.
Back and forth. Wow.
Kung parang ginagawa mo sa likod ko.
Sinasabayan kita.
Tinuturuan kita kung paano magpa-exercise. So, ganun yung gagawin mo.
Kaya nga. Hmm.
Kung ano yung gagawin ko, gagawin mo, okay?
Kung alam mo lang, kumare, kanina ko pa ginagawa lahat ng inuutos mo sa akin.
Okay. Step 1, arms forward, and then, ayan, squat, and then, hawak sa tuhod.
Arms forward, down. Squat. Move forward.
Move forward. Uy!
Ay, ay, ay. Sabi mo move forward.
Hindi, hindi. Bakit may tumama sa akin?
Hindi, kasi nga, usog ka din dun.
Naramdaman ko yun, ano ba?
Ikaw din kasi, hindi ka umuusog dun. Sabi mo, move forward.
Wala ka bang space?
Sabi mo, move forward. Eh, hindi ka naman nagpo-forward.
Hindi, hindi mo kailangan gumalaw. Ito lang, oh, ganito, oh.
Ah, yan lang.
Ganito, oh. Okay? Kaya mo?
Para akong nahimatay dun. Nahilo ako saglit.
Pare, okay ka lang. Gusto mo ba ng tubig?
Na ano, hindi kasi ako sanay sa exercise. May sakit ako sa puso.
Ay, may sakit ka sa puso.
Oo.
O sige, iisihan na lang natin. So, ganito na lang gagawin natin.
Pwede ano, nakahawak lang ako dito sa ano, sa upuan.
Ganito. Pwede rin.
Ah, sige.
Sige, okay? Masusundan mo kaya ako?
Masusundan kita. Ito nga, exercise na nga ako. No.
Pang tricep yan.
Ah, tricep to ba ganito?
Oo, ito titirahin sa'yo niyan. Pang tricep ang muscle.
Hmm.
So, ito.
Pag mga ganito, kumare, eh,
Ayan, pang ano yan.
abs.
Yes.
Abs pala to.
Tsaka para yan sa puwet. Sa lower back mo.
Okay.
Okay? So, sundan mo na lang ako, kumpare, ah.
Hala, kumare, ano to?
Uy, wag yan!
Ah, cellphone.
Oo, kailangan ko yan kasi ano yan eh. Ayan yung nag-guide sa akin. Ano, pampagana kahit nagjo-jogging, di ba?
<laughs> Sarap na ng gana eh.
Okay? Sundan mo ako, kumpare, ah.
Oo, sige, sundan kita.
Okay, 1, 2, 3, go!
Let's go.
1, 2, 3, 4, 5, 7, Sabay.
6, 7, 8.
Ganito. Magkabilaan.
Sarap.
Kumpare, ginagawa mo, tumigil ka!
Hindi, ang sarap ng abs ko kasi, alam mo, kumare, tagal ko nang gustong i-workout tong abs.
Tinuturuan nga kita, di ba? Hindi naman ganyan yung exercise eh.
Di ba ganyan?
Hindi. Pangmanyak na yung exercise mo eh. Ganito nga lang, gaganto ka, oh. Ganun, oh. Sabay gaganto ka, oh.
Wow. Wow.
Ganun.
<laughs> Ganun, ang ganda nga ng ganun na yun.
Hindi mo na kaya?
Kaya mukat.
Kaya Kaya mo ba? Hindi na. Hindi, kumpare, kung hindi mo na kasi kaya, okay lang naman mag-sit down ka dyan, tapos panoorin mo na lang ako, okay?
Ay, gusto ko yun, kumare. Parang gusto ko na talaga tumambay dito araw-araw ba.
Panoorin mo na lang ako kung paano magpapawis. At least meron kang idea kung paano magpapawis, okay?
Try mo kaya dito paharap. Para makita ko kung paano, ano. Feeling ko kasi may mali eh.
May mali?
Feeling ko, oh, sige daw. Sige nga.
Ano naging mali doon?
1, 2, 3, 4, 1, 2. Tama, tama na yan.
Sabay.
Oo, tama. May tama na ako. May tama ako.
Anong tama ka?
May tama yung ginagawa mo. Ang ganda ng proportion mo, kumare.
Di ba ganun naman kasi dapat yun eh.
Pang professional nga eh.
Dapat gaganyan nga yun eh.
Wow! Wow!
Sabay, side.
Wow! Wow! Wow!
Ganon.
Pang professional.
Sabay ganito. Ganyan ka oh. Para yan sa puwet. Ano yung ginagawa mo, kumpare?
Ano mo siya?
Bakit ka dumidila?
Ha?
Bakit ka dumidila? Manyak ka!
Kumare, ang sakit.
Pinapasok kita dito kasi nga kumpare kita, tapos ngayon minamanyak mo ko.
Kumare, ang sakit ng dila ko. Napasok kasi ako kanina kakain ng adobo.
Napasok! Pumasok ka dito, di ba? Yung dila mo daw, pinuputol natin yan eh. Makinig ka lang, huwag kang mang manyak.
Nakikinig nga.
Ayan ang ayoko sa'yo, kumpare. Kaya, alam mo yun, mabigat yung loob ko eh, pag nandito ka eh.
Kumare.
Kumpare, alam mo yun? Baka mamaya nga kinukuha mo ako ng pictures dito tapos ibebenta mo.
Kumare, wala namang tayong mali siya dito. Kasi alam mo namang matagal na tayong close friend, di ba?
Matagal na kitang kilala eh. Alam mo yung huling ganyan mo ako, kinuha mo ako ng panty eh. Ha?
Ituloy mo na yung liki.
Anong liki?
<laughs>
Ano yung liki? Ano yung liki?
Nakita ko
Ano yung liki? Ano yun?
kulitog sa iing, ing, ing, ing. <laughs>
Umalis ka na, kumpare.